Ayun guys, napagabi tayo at saka habang nababiyahe tayo at saka nakakaramdam tayo ng gutom. Kaya nakita ko to yung guys, isang kainan. Kaya sabi ko, kaya sobrang gutom na ramdaman ko. Subukan ko pumunta dito guys kung masarap talaga ang mga pagkain dito. Kaya yun guys, tinanong ko kung anong gusto ko yung pagkain, kaya umorder ako ng bulalo. Yun, kaya mayroon ditong menu. Kaya in-order natin guys sa Sa waiter nang nag-assist sa atin ay bulalo. Ayun, mayroon naman sila guys ng bulalo. Kasi gusto kong humigop ng mainit na mainit na sabaw kasi nahapdi na ang sikmura ko guys kasi nalipasan na ako ng gutom. Ayun guys, nililista na ng waiter ang ating order. Ay, abang nililista, dito tayo na nakaupo guys. Uy, ano ba yan? Ang haba naman ng lista mo. Isa lang ang order ko. Yun guys, hinihintay ko ng order ko. Habang naghihintay ko ng order ko, subukan ko magmasid-masid sa paligid at magpa-cute-cute. Yun lang guys, napapansin ko ako na lang pala nag-iisang tao dito. Ayun na, unti-unti na dumadating yung order ko. Yun, kanin at saka soft drinks. Yun ang unang nilapag sa ating misa guys. Kaya takam na takam na ko kumain kay sobrang gutom ko na guys dahil sa overtime ko. At saka yun na, dumating na yung bulalo na in-order natin guys. At saka sobrang gulat ko. Ang laki pala. Wow! Paano ko uubusin to? Akala ko guys maliit lang, kaya sobrang laki pala to. Pang tatlong tao ang order ng bulalo na to. Pero okay lang guys, i-try ko pa rin ko ubusin kung anong mangyayari dito, kung maubos ba natin to guys. Yun na, umpisa na natin lapain guys. Sobrang takaw naman to. Wow pare, pamigay ka naman. Uy, dandan lang, baka mabulunan ka.
Ayun guys, napasarap tayo kaya umirit pa tayo ng isang kanin. Oy, sobrang takaw mo naman pare! Ayun guys, tapos na tayo kumain pero hindi talaga kaya natin maubos ang ating ulam na bulalo. Kaya guys, tumawag tayong waiter at saka ibabalot na lang. Kasi iuwi na lang natin guys kasi sayang naman yung ating biniling ulam. Kasi guys, hindi talaga kaya ubusin ng isang tao. Yun na yun guys, pinabalot na lang natin para maidala na lang natin pa uwi kasi sayang. Sir, ba't ka man napakamot? Bayad naman ako.
Pamili ka lang kung ano gusto.
Sige sir ah, thank you good. Oh sige, oh sige, thank you ah. Ayun guys, tapos na tayo kumain. Ayun, malalim na talaga ang gabi guys. Kaya nag-iisa na lang tayong customer doon kumain. Buti na lang naabutan pa natin bukas. Ayun guys, let's go. Go home na guys kasi malalim na yung gabi. Yon ang atin napadaan dahil sa sobra nating gutom. Okay guys, kita-kita sa next videos. Thank you for watching.